Meron naman tayo nakasalubong. Good morning. Welcome to my vlog. <laughs> Guys, uh, ito Maria Makiling Trail, oh, entry point, visitor registration. Tara, pasok tayo guys. Boss, pwede magtanong, saan po yung Mud Spring?
Hindi pa. Ah, ito.
Ha? Diretso lang po ba?
Diretso lang po yan.
Yung mayroon may kubo-kubo dun sa dulo. Okay, sige. Salamat ah.
We have an entrance fee, sir.
Registered tayo. Good morning. Okay, sige, sige. Alright guys, uh, dito na naman tayo papunta sa Mud Spring. Dito sa Los Baños, Laguna. Uh, papakita ko sa inyo mamaya. Antabayanan mo po yung aking vlog. May napakatahimik po ng uh, area na to. At ang tanging maririnig mo lang dito ay ang mga huni ng ibon.
Oh no!
Nararamdaman ko na naman po ang lamig. Iba talaga pagka puro puno ang inyong madadaanan. Kasi yung lamig niya, ibang, ibang iba.
Ginagawa mo.
Alright, papunta na tayo guys dun sa Mud Spring. Malapit na siguro tayo. Alright. Uh, hinihingal na naman ako mga paps. Ah,
Ginagawa mo.
alam mo mga paps, uh, first time ko to dito sa Botanical Garden at sa Mud Spring. Rinig nyo guys, huni na ng ibon. Alright guys. Ay, mayroon ng araw. Sa wakas, Mud Spring, three point seven kilometers. Oh my God. Tinuturo dito guys. So proceed po tayo sa taas. three point seven kilometers pa. Malayo-layo pa guys.
Oh no!
Okay. Kaya ko to. Woo!
Paano masabi?
Kaya ko to, kaya. Talagang exercise to guys. Guys, uh, nandito tayo. Nandito na tayo pala sa Mud Spring. Ayan. Salamat kay uh, Kuya at pinasakay tayo ng kanyang uh, motor. Eh, di ko naman lubos akalain na uh, napakahaba pala ng lalakarin mula dun sa may uh, Bukana.
Ayan nga guys, uh, papasok na tayo. At uh, sabik na po akong makita. Guys, medyo kumipot na po yung daan guys. Uy, laki ng puno. Ganda. Yan. Bago mo marating ang kinaroroonan ng uh, Mud Spring, kailangan mo munang dumaan sa matinding pagsubok, sa maputik na daan at makipot. Ayan. Mong tumawid sa malaking kahoy, humakbang at tumalon. Yeah. Para marating mo yung Mud Spring. Alright guys. Guys, nandito tayo guys sa kumukulong uh, kumukulong tubig. Ayan. Umuusok na siya, umusok. Pwede tayong magluto dito. Pwede tayong ilaglag yung uh, saging dyan. Maluluto kaagad. Uh, sobrang init po yan kasi yan ay kumukulo. Ayan o, usok. Nandito pala tayo ngayon sa uh, Mount Makiling. Uh, ngayon nakikita na natin personal yung uh, pagkulo ng tubig. Ayan. Totoo nga talaga mga paps, kasi sa akin, ang, ang akin lang kasi yung mga sabi-sabi lang at uh, hindi ko pa siya nakikita, kaya medyo nag-alangan po ako maniniwala sa YouTube, nakikita ko. Pero personal ko po, personal ko na pong nakikita ngayon. Ayan. Ayos. Oh. Umuusok. Itong area na to, uh, may bakod siya mga guys kasi uh, pinagbabawal po tayong uh, pumasok kahit sino man. Uh, bawal na bawal po talagang pumasok dyan. At uh, napakadelikado po baka kasi kagaya niyan, kumukulo. Eh, siyempre, delikado. Baka mamaya, <laughs> huwag naman sana. Ito mga paps, subukan natin. Uh, mayroon dito nga uh, plastic. Titingnan natin kung ito'y uh, lalambot sa init. Subukan natin.
Napakainit guys. Napakainit. Sobrang init. Ayan, subukan natin. Init. Ay, init. Mainit nga. Ayan guys. Ayan guys, uh, nasubukan na natin at uh, mainit talaga. Uh, hindi siya biro. Akala ko kasi, uh, sa tingin ko kasi parang uh, hindi ka panipaniwala at uh, sinubukan naman natin na hawakan yung tubig at uh, nakakapasok po. Sobra pong init.
Oh no!
Kaya delikado po talaga siyang uh, pasukin sa loob. Doon po yung uh, kumukulo na tubig. Dito naman po yung uh, fresh water. Maagos na tubig. Siguro, hawakan natin to mga guys kung ito ay mainit rin ba. Kung mainit rin ba to. Subukan natin. Ang lamig. Guys, parang may yelo. Doon naman, parang takore. Pinakulong tubig na mainit. Ito naman, pinakamalamig. Grabe lamig oh.
Ginagawa mo.
Uh, sarap maligo. Pwede kayo maligo. Wala akong dala eh. Sarap maligo guys. Ang lamig. Uh, napakalamig. Lamig ng tubig.